Simple Techie, bibili kasi ako ng LAN cable. So tumitingin ako online, kaya lang napakadami palang klase ng LAN cable. May Cat5, may Cat6, may Cat7. Ano ba dun yung pipiliin ko talaga?
Okay, so madali lang naman yung sagot niya sa tanong mo. Pero bago ko sagutin yan, ipapaliwanag ko muna sa'yo kung ano ang ibig sabihin ng mga Cat6, Cat7, Cat5 na yan, at ano ba yung LAN cable. Okay, so umorder na rin ako ng LAN cable online. Buksan natin. So ito yung na-order natin online. Ito ay LAN cable and according to sa specification niya, ito raw ay Cat6a. So explain natin LAN cable. Maraming nalilito kung ano ba talaga yung dapat bilhin na LAN cable. Cat6 ba? Cat5 ba? Cat7. So yun lang naman yung usually nasa market ngayon na madalas natin nakikita kapag nagsisearch tayo ng LAN cable. Sagutin muna natin, ano ba yung LAN? LAN. LAN stands for Local Area Network. So kung tawagin din to ng iba is Ethernet cable. Yan. Synonymous lang yan guys. Ibig sabihin, isang term din yun na ginagamit dito sa wire na to. Ano naman ang ibig sabihin ng Cat sa Cat6, Cat5, Cat7? Ang ibig sabihin ng Cat dyan guys is category. Yung numbers naman doon like 5, 6, 7, yun naman yung specifications. So importanteng malaman ninyo na kahit anong category pa yan ng LAN cable, isang connector lang din naman ang ginagamit niyan. So itong nakikita nyo ngayon, ito yung tinatawag natin na RJ45. At itong RJ45, makikita nyo rin yan sa likod ng inyong mga router. Makikita nyo rin yan sa likod ng inyong mga computer. And usually, nandyan din yan sa inyong mga laptop unless ang laptop ninyo ay medyo moderno na at gumagamit na siya ng USB-C at gagamit ka ng dongle o docking station para makapagsalpak ka ng Ethernet cable. So, ganito yung tinutukoy ko guys na RJ45 na port. Yan, so ganyan yan. Automatic siyang naglalak. Ngayon, ano ang pagkakaiba ng Cat6, Cat5, saka Cat7? Gawin lang natin tong simple, isa lang ang sagot dyan. Nagkakaiba-iba lang sila sa speed at saka range. Sa totoo lang guys, ang Cat5e ay more than enough na sa atin dito, lalo na kung regular user ka lang naman kasi ang Cat5e, ang speed nitong kayang ibigay is 1 gigabit. 1 gigabit per second, usually yung mga plan natin dito ng internet, sa amin nga dito 100 Mbps lang. So, more than enough na yung Cat5e para sa amin. Pero for future proofing, ang ginagamit namin dito is Cat6a. Ano naman yung Cat6? Yung Cat6 naman guys, ang kaya namang ibigay na speed nito is 10 gigabit per second. So, ang plan ninyo is ganun kataas. So, kailangan talaga yung LAN cable na gagamitin nyo is kayang sumabay dun sa speed ng ISP or Internet Service Provider ninyo.
Kailangan naka Cat6 kayo or Cat6a. Sa Cat6, mahalagang malaman nyo rin na may dalawang uri niyan, yung Cat6 at saka Cat6a. So ano naman yung difference ng Cat6 saka Cat6a? Yung Cat6 guys is 10 gigabit per second din siya, pero ang range lang niya is up to 55 meters optimal. 55 meters, pwede kayo lumagpas dun pero mababago na yung speed niya. Unlike kung ang LAN cable nyo is Cat6a, kaya nitong umabot hanggang 100 meters. So napakalayo nun. And lastly, Cat7. Cat7, kaya rin niya magbigay ng 10 gigabits per second, pero mas mataas nga lang yung kanyang frequency dahil ang alam ko nasa 600 megahertz yun. So ginagamit ito usually sa mga data centers. So hindi ko na ipapaliwanag, masyado tayong maghahaba. Sagutin na natin yung tanong, ano talaga yung kailangan ninyong bilhin? So ang suggestion ko sa inyo guys, gumamit na lang kayo ng Cat6 or Cat6a. It's either sa dalawang yan, okay na okay yan and future-proofing. Ayan, hindi naman tayo maabot ng ganong kalaking plan dito sa Pilipinas. Usually nasa 100, 200 Mbps lang naman yung mga plan natin, 300 Mbps. So sobra-sobra na yung speed na kayang i-handle ng Cat6. Dalawa, murang-mura lang yung Cat6 ngayon. So pag nag-check kayo online, makikita nyo naman napakaraming pagpipilian at napakamura ng Cat6 na cable. So bago ko ito tapusin, baka tanungin ninyo, pwede ba akong gumamit ng iba't ibang kategory ng cable kagaya ng 5, 6, 7, kung anong gusto ko yon? Ang sagot po dyan ay yes, malaking yes po yan. So ang mga cable na to ay backwards compatible as long na pumapasok yan, <laughs> RJ45 yan, gagana at gagana yan. Ang magiging limitasyon nyo na lang yan is yung distance or yung speed ng inyong internet service provider. So, dapat alamin nyo rin kung ano yung bilis ng internet service provider ninyo para ma-maximize ninyo kung anong cable ang gagamitin ninyo. Pero as far as I know and I experience, Cat6, Cat6a is more than enough para sa bawat internet user dito sa atin. Lalo na kung regular user lang naman din tayo and yun. Pati nga yung mga piso wifi, usually Cat6a lang din yung ginagamit niyan. Minsan nga, iba nga Cat5 lang ang ginagamit eh, para mas makamura sila. Well, anyway, kung kailangan ninyo ng cable na to, ilalagay ko dyan sa yellow basket kung saan ko to binili. And actually, maraming beses na ako bumili nito dahil ako ang nagsiset up ng internet dito sa buong building dito sa amin. Marami na rin akong sinet dito. Yung iba kinatngat ng daga, <laughs> so bumili uli ako ng panibagong cable. And kung may natutunan kayo sa video na to, syempre, wag niyo naman sanang kalimutan mag-subscribe at mag-follow sa ating mga socials. Again, this is Simply Techie signing out. God bless everyone.